Hi! Good morning mga kamamshi! Welcome to my channel! Ayan. Time check is five, five A M. Ayan. Alam niyo mga kamamshi, um, maaga kasi akong nagising. Ayan. Maaga kaming nagising. Um, gumis, nagising ako mga four thirty, quarter to five kasi si Inday Tisay ay, ano, di ba nag-breastfeed sa akin. Ayan, na mag, mag-iyak, nag-iyak-iyak man siya, hindi siya komportable kasi pag morning na talaga, pag ano, mga four to five, ayan na, naubusan talaga ako ng gatas kasi parang wala na ako masyadong gatas. Ayan, wala na siya masyadong madidi. So, I feel na hungry siya talaga kasi nag-iiyak. Ayan, pero magusto pa talaga niyang mag, mag, ano, magtulog. Pero ano siya, kaya um, um, tumayo ako, nagkuha ako ng Mister Milk sa ref and then, at saka biscuit yun, pinakain ko sa kanya. Ayan, ano yan, natutulog. Ayan, natutulog ulit siya. Ayan, nasa duyan. Ayan, kita niyo mga kamamshi, ayan, tulog siya ulit. Ayan. Ayan kasi, maalam ko na magigising talaga siya. Maano, magising talaga yan si Inday Tisay is mga six o'clock. Yan, matagal yan siya magising. Ayan, ngayon, nandito ako nakaupo. Ayan, nakaupo para mag, ano, mag bounce bounce sa kanya para matulog lang siya ulit. Wala na, ano, di bali na ako, hindi ako makatulog. It's okay. Ano, palagi lang talaga tayong ano, di ba, para sa anak natin. Bahala na tayo mga mama. Ano, nan, ano, tiisin natin ang lahat habang ano, habang baby pa sila, ayan. Kasi pagtanda nila, ay hindi naman natin magagawa ito sa kanila, ayan. Sila namang umaalalay sa atin, di ba? Ayan, at saka yung partner ko naman, andun na sa shower, nag-shower na siya. Maaga yan siya magising, mga kamamshi, yung partner ko. four o'clock pa lang sa morning, ayan, nandun na siya sa shower na yan siya. Kasi maaga yan siya mag-eat ng breakfast niya. Alam nyo naman na mga, yung mga puti, sanay talaga, ano, maagang magising sa umaga. Hindi sila, ano, sanay na late na magising sa umaga. Hindi katulad sa mga Pinoy na, ano, ang tagal magising. Magising yung mga Pinoy, yung iba, iba lang talaga, yung iba ha, hindi lahat.
Yung ibang yung, yung iba ay yung gumising na na yung araw ay sisikat na, di ba? Hindi yan mm, ano yan, hindi yan ano, hindi yan sila ganyan. Yung mga katulad ng ibang bansa, yung mga puti. Sobrang ano yan nila, yung ano, um, ano yan, hindi sila tamad. Hindi kagaya natin na ano, <laughs> minsan tinamad. Ayan, mga kamamshi. Ayan, sa ngayon, five o'clock na. Ayan, natutulog si Inday Tisay. Siguro hindi na ako, ano, bumalik sa paghiga. Mag-ano na ako, mag tupi-tupi na ako. Ayan, nakita niyo yung higaan namin. Ang kalat niyan. Ayan, i-arrange ko yan mamaya. Tsaka, magsaing na din ako ng kanin. Para pagkagising ni Inday Tisay is ready na yung kanin para paliguan ko na lang siya. Ayan, ganito talaga tayo mga kamam, kamami, no? Gagawin natin ang lahat para sa anak natin na gusto natin na ready talaga all the time. Ayan, lalo na pag wala tayong yaya, wala tayong katulong. Ayan, tayo na lang talaga ang magre-ready. Ayan mga kamamshi, yun lang po ang update ko ngayong umagang ito. Ang sobrang aga talaga. Madilim pa talaga sa labas. Ayan mga kamamshi. Ayan. Ingat-ingat po tayo. Ingatan po natin ang ating mga katawan at saka bawal po tayong magkasakit para sa anak natin. Hindi po tayo susurrender hanggang hanggang kailan. Ayan mga kamamshi, take care always and see you next time and God bless you. Love you all.